Lalagyan ko ng sabaw. Sasahugan ko ng kaunting giniling na baboy.
Hi! Ayan, mais ulam namin sa tanghalian. Sasabawan ko yan. Yung dalawang piraso, ginadgad ko ng kutsilyo. Bale, buo-buo lang siya. Tapos yung iba naman, ginadgad ko na. Para malapot ang sabaw.
Magkukod tayo ng mais.
Ayan, iginisa ko na ang bawang pati yung sahog niya.
Sabaw ulam. Tanghalian. Ito na po ang ginadgad na mais. Ayan. Lalapot yan mamaya pag kumulo na.
Kahit kaunting mais lang ang inuto mo, dumadami. Parang sumasabay lang siya sa tubig. Lalo na pag malapot ang mais. At saka bagong pitas, ang sarap niya, ang sarap ng sabaw, manamis-namis. Ayan, inilagay ko na rin ang malunggay. Lalong mas masarap pag may malunggay. Kaunting halo-halo na nga lang yan dyan. Yan ay luto na, hahanguin ko na. Kakain na. Ayan. O tara na, kain na po tayo. Ang sarap ng ulam namin. Sinabawan na mais at lumpiang Shanghai.